Magandang umaga po sa lahat. Si Popoy's Motovlog T V po ito mga kapopoy ulit. At ngayon, magre-rehistro tayo ng ating uh, motor dahil mapapaso na siya mga kapopoy. Yan. So, October two ngayon, twenty twenty-three. Ang rehistro dapat natin is eight to fourteen. Pero day off naman natin sa trabaho, kaya pupunta na tayo sa L T O Novaliches kasi ito yung pinakamalapit na L T O sa akin mga kapopoy. Alright, kaya biyahe muna tayo. Medyo late na nga rin ako nakaalis. Uh, let's go, samahan niyo ako sa adventure ko today. Alrighty, good morning sa lahat at maraming salamat po ulit sa Freedconn Intercoms P H. Alrighty, let's go. Yung sana yung napanalunan ko, eh, no? Wow, ganda no? Ganda ng kulay niya. Solid. Napakadaming motor dito palagi. Tsaka mga kotse dito sa intersection na to. Isa sa <clears throat> excuse me, excuse me po. <laughs> Isa sa pinaka-traffic dito banda. Kaya mga papasok. Ayan. Tumpok palagi yan dito mga popoy. Alright. So tandaan natin, pa L T O tayo, hindi tayo dadaan dun sa may bandang diretso. Dito tayo dadaan sa may S M Fairview. Tapos kaliwa tayo kasi mahirap mag U-turn dun banda pag tinumpok natin yun. Alright. Si Kuya mayroon pang kapote. Ay, mayroon pang payong sa motor niya. Alrighty. Popoy's Motovlog T V Rehistro twenty twenty-three. Let's go mga kapopoy. Ate ka Popoy, wala pa to. Pag dumadaan ako dito, pero grabe, ang bilis ng panahon. Meron na tayong M R T seven dito na station. Dito banda sa may S M Fairview. Yan. Alrighty. Sports car, yung red. Let's go. Woohoo! Medyo mahalubak dito, kaya ingat po tayo mga kapopoy. Alright, so malapit na tayo.
Manatili sa kanan.
Mukhang huli agad, ang aga. Ingat po tayo kapopoy. Alrighty. Robinsons Novaliches. Ang haba ng pila. Ito mga sakayan ng U B. Papasok. Tapos jeep. Right, nandito na tayo. Morning po. Okay, nandito na tayo. Pagpasok dito sa entrance, L T O Novaliches. Ayan, tuturo na. Good morning. Uh, re-, renew ng ano, rehistro.
May emission insurance na po?
Wala. Ah, kukuha pa lang. Ah, okay. Alright, so nandito na ako sa L T O Novaliches. Pinakauna, bossing, uh, insurance, no?
Opo.
After insurance, after emission,
Emission po.
For inspection po.
For inspection after ng releasing na.
Ano for releasing?
Okay, tara, tara kuya. So sasamahan muna ako ni kuya.
Tapos ano lang po, dalawang Xerox po ng O R C R po.
Dalawang Xerox ng O R C R.
Opo, ng O R C R.
Okay, so kailangan muna natin yung dalawang Xerox ng O R C R.
Opo.
Tapos punta na tayo dun sa uh, sa Okay, insurance muna tayo.
Payment muna po tayo sa ano po, sa insurance po.
Shoutout kay kuya.
Sir po.
Alrighty, let's go. Si kuya na yung magpapasok sa loob, yung ay, Xerox ng O R C R natin dati. Papasok niya na doon. Tapos magbabayad tayo ng five hundred sixty. Okay, sa insurance yun ang pinakauna. Alright, let's go. Yun, so nakapila na tayo for emission testing. Yung insurance pala natin mga kapopoy, ang binayaran natin is five hundred sixty. At on the process naman na. Kaya ayun, let's go. Ayun mga kapopoy, alas siyete tayo nandito, eight twenty na, malapit na tayo magbayad sa emission testing mga kapopoy. Tapos yung insurance pala natin is on the process na. So yun, um, after nito, nang magbayad dito sa emission testing, tingin ko dito na tayo uh, para sa emission mismo. Alrighty. Ayun, so nakabayad na tayo dito sa emission test. Ang binayaran natin is five seventy at doon tayo sa testing five, doon sa dulo. Kaya punta na tayo. Let's go. Ayun mga kapopoy, uh, dito rin tayo sa emission testing five last year, yung nagparehistro tayo. Tsaka naalala ko rin si Kuya, yung lalaki doon mamaya, yung mag-ano sa atin sa emission testing. Kaya tatawagin na lang tayo. Ito si Biko, yung motor natin. At medyo mahaba na yung pila pero at least uh, alas siyete tayo nandito, mag alas nuwebe na, pero nandito na tayo siya sa emission testing. Alrighty. After nito yata baka inspection na. Alright, let's go. Ayun, so yung binayaran natin five hundred sixty pesos. Okay na rin tong insurance natin mga kapopoy para kay Biko, para sa motor natin. Alrighty. So next na natin emission testing. After nito inspection. After ng inspection, ano na, uh, releasing na ng ating ano, ng uh, bagong re rehistro ng O R C R. Alrighty. So dito rin tayo nag ano, nag emission testing kay ano, sir. Yan. Alrighty. Start po na ano. Okay. So ito na si Biko. Emission testing na. Yan, shout out kay sir yan. Hey. Okay, so emission testing na ni Biko para sa rehistro natin. Alrighty. Alright, yan, Biko on the go. Let's go. Yan ka Popoy, tapos na tayo sa emission testing ng motor natin kay Biko. Antayin na lang natin na tawagin tayo para kunin yung papel. Let's go. Alrighty. So pasado tayo, uh, punta na tayo for inspection. Okay na rin yung emission testing natin. Alrighty, maraming kala- salamat kay sir. Let's go. Okay, so meron nang binigay para sa inspection ng motor natin. Ito, merong form dito. Pero yung mag-inspect na sila na yung magsusulat. Yun, shoutout pala kay tatay. Okay, so medyo mas mabilis ngayon yung proseso kaysa sa last year. Alas siyete tayo nung dito. Ngayon nine twenty na. Tapos na natin yung sa insurance. Tapos na rin natin yung emission testing. Ngayon dito na tayo sa inspection. Okay, naapila na rin tayo mga kapapa. Alright. Ayun, uh, good morning kay sir yan. Maraming salamat for inspection ng ating motor mga kapopoy. Punta muna tayo sa motor natin. Alright.
Okay. Yun, pinifill upan na ni Kuya yung binigay sa ating form kanina para sa ating ano um inspection ng ano ng motorsiklo. Alright, so shout out kay Kuya, maraming salamat po. Yan, sa ating ano inspection ni Biko. Alrighty. After nito Kuya, saan na po ta? Saan na po yung ano?
Balik mo lang dun sa, dun sa may mesa na yun.
Ah.
Tapos dun lang sa loob.
Sa releasing na. Yun, so natatakan na yung ano natin, yung papel natin. Dito na tayo. Sa releasing na tayo mga kapopoy. Alrighty. So alas siyete tayo lang dito, alas six pa sa releasing na tayo ng ating uh, rehistro ng motor. At magbabayad pa pala tayo. Alright, let's go. Alright, so nandito na tayo sa, ano, sa releasing na ng ating bagong rehistro. At magbabayad na rin tayo mamaya. Alright, so pila muna tayo. Let's go. Ayun, so finally okay na yung rehistro natin. Uh, isang taon ulit na pwede ulit tayo magmotor. Maraming salamat po sa L T O Novaliches at sa mga tumulong sa atin para sa mabilis na proseso mga kapopoy. Alright, so ito na yung bagong rehistro natin. Yun, so Popoys Motovlog T V. Dire-diretso na ulit tayo para pwedeng magmotor, pwede, wala na tayong problema sa rehistro. Alright, like, share, and subscribe. Kapopoys Motovlog T V, let's go!